Ito si Alfio.
Oh, kung uyab. Kung uyab eh. Ah. <laughs> Hello guys, for today's video guys. <laughs> For today's video guys, naa mi diri karon sa pinakamahal nga restaurant diri sa M O A. No, ari sa ta C R. C R sa Tagkadiyot guys. Yan, malamig C R guys. Magtortor na sad mi diri, magtour mi diri sa kuan mga pagkaon. Hmm? Di ba?
Oyster.
Beef oyster fried noodle, black pepper, and lemon chicken, mixed seafood dulces. Ah, di ba kang kayo? Asa rice. Mga drinks.
Drinks.
Um,
Yes, have a sushi, got sushi.
mm, kind of seafoods.
Yan, guys. Lulutuin ninyo sa inyong hotpot.
Mm, lulutuin nyo sa inyong harapan.
Sa inyong hotpot. Ginawa ko kanina.
Sa inyong hotpot. Hotpot pala. Hotpot dahil lutuin niyo hotpot. O, daghan kayo oh, mga mga salad.
Papaya salad. Salad compound.
Salad compound. Yan dito pa ah. Mga fresh gulay.
Dito, fresh gulay. Ihalo nyo sa inyong soup.
Uh, fresh gulay. Sagol niyo sa inyong mga sa inyong soup sa hotpot. O, diba? Then sushi.
Sushi.
O, sushi guys. O, diba daghan kaayo kapilian? O, diba? O, daghan kaayo? O. Daghan kaayo. Atsara, radish, kimchi. O. Pili lang mo ana, asa inyo ana, palamig.
Palamig. Ayan.
Dire, oh, mga quick quick sa para diha. Unsa quick quick ba na unsa na siya? But unsa na siya eh. Basta lutuon gyapon na siya. Hmm, dapat ada dire. Hmm, hmm. Hmm, di ba daghan kayo?
Fishball noodles, different noodles. Sauce, different sauce.
Teppanyaki station. Da vegetable teppanyaki.
Kung gusto niyo magpaluto, bigay niyo sa kanila.
Ah. Gusto ko magpaluto, ihatag nimo sa ila. Hmm, ano na siya?
Ito, mochi? Hong Kong fishball.
Hong Kong fishball. Ang mga candies, natamis.
Ito, lutuon gyapon na siya sa inyong kuan hot pot. Bamboo shoot, black fungus, seaweeds. Oh, lutuon ninyo sa inyong hot pot. Pizza. Kay pizza.
Kakanin that's
Kakanin. Then kuha ka ice cream. Ito yung ice cream?
ice cream.
Ah, ice cream. Asa ta, saan tayo mag ano?
Ito yung halo-halo.
Hingi na dire dito?
Ito.
Dito?
Yeah. Yeah, parang gusto mo yung halo-halo ba?
Kuha tayo. Halo-halo.
Ano, ube halaya.
Ito?
Eh, oh, pili ka lang dyan. Tapos dito yung ano, ice.
O, ito direct halo-halo. Guys. At tikman natin lahat. Ayan.
Eh,
Ice cream ito? Ah, ice. Ano ko alam ko.
na?
Tapos, lo. <laughs>
Ano ice cream?
Dito, ice cream.
Yeah. Ay, teka.
Ha?
Ah, ito ba yung may flavor? Teka. Saan nila kinuha yung may flavor?
Baka dito.
Ah, ayun, right there, right there.
Reggie!
Anong gusto mong ano?
Ay, ito, ito na lang. Ito.
Ube? Lahat ube?
Oo, be.
Ah, taro? Oh, okay.
Dalawa.
Ayaw mo ng mint?
Ha?
Ayaw mo ng mint? Ah, ng pista, ano?
Mix?
Pistachio?
Asan?
Ayun, the, the green one.
Ito?
Pistachio. Yeah.
Pistachio. Isa lang. Oh, sarap. Thank you.
Thank you.
Then, kutsara. Ay, may kutsara pala ako doon.
May cake, may ano,
Ito, kutsara. Ready na ang ating ice cream. Kuha kang cake?
ube cake or this one. Pero over, over sugar na ako.
Cake, Reggie. Yan, for today's video, guys. Yan, yan lang muna. Thank you for watching. Bye-bye.